Nakatagpo ka na ba ng pandaki sa iyong paglalakbay sa mga liblib na lugar? Sinasabi nilang may nilalang na nagbabantay sa kalikasan, ang pandaki. Ang pandaki, isang guardian ng kalikasan, ay hindi lamang tagapagtanggol ng mga puno at ilog, kundi pati na rin ng mga sekreto ng lupa. Ang mga magsasaka at mangangaso ay nagbibigay galang sa kanya, nag-aalay ng pasasalamat sa bawat ani at pangangaso upang maiwasan ang kanyang sumpa. Kung hindi siya igagalang, ang lupa ay maghihiganti at ang likas na yaman ay tatalikod sa mga taong lumabag. Sa gabi, ang kanyang presensya ay mas ramdam, isang paalala na ang bawat hakbang sa kanyang teritoryo ay dapat na may pag-iingat at respeto. Sa iyong susunod na paglalakad sa kalikasan, mag-isip, magpasalamat at maging maingat. Ang pandaki ay nagmamasid. Para sa higit pang mga kwento ng mahiwaga at kababalaghan, mag-subscribe sa Takot Kuwento.